Ang mga lahi ni Seir.
Ito ang mga anak na lalaki ni Seir na Horeo na nakatira sa Edom: si Lotan, Shobal, Zibeon, Ana, Dishon, Ezer, at Dishan. Naging pinuno rin sila ng mga Horeo na nakatira sa Edom. Ang mga anak na lalaki ni Lotan ay sina Hori at Heman. Si Lotan ay mayroong kapatid na babae na si Timna na isa pang asawa ni Eliphaz. Ang mga anak na lalaki ni Shobal ay sina Alvan, Manahat, Ebal, Shepho at Onam. Ang mga anak na lalaki ni Zibeon ay sina Aya at Ana. Si Ana ang nakatuklas ng bukal doon sa ilang habang nagpapastol siya ng mga asno ng kanyang ama. Ang mga anak ni Ana ay sina Dishon at Oholibama. Ang mga anak na lalaki ni Dishon ay sina Hemdan, Eshban, Itran at Keran. Ang mga anak na lalaki ni Ezer ay sina Bilhan, Zaavan at Akan. Ang mga anak na lalaki ni Dishan ay sina Uz at Aran. Ito naman ang mga pinuno batay sa bawat lahi ng mga Horeo na may pinamamahalaang lupain sa Seir: sina Lotan, Shobal, Zibeon, Ana, Dishon, Ezer at Dishan.